Gemini, tignan po natin kung ano ba yung mensahe sa'yo ngayong full pink moon. Ito po ay April six, twenty twenty-three, twelve thirty-four p m dito sa atin, Monday, Thursday. So, pwede po kayo mag-manifest if you want, if hindi kayo busy. Tignan po natin, Spirit Guide. Ano po yung mensahe para kay Gemini? Saan ba dapat mag-focus si Gemini ngayong full moon na ito? Okay, Eight of Swords. Mag-focus kayo, Gemini, kung paano ba kayo mag-grow. Paano ba kayo makakaalis sa comfort zone ninyo. Kailangan nyo pong umalis sa comfort zone ninyo. So, pay attention sa mga tao na dinidiktahan yung life ninyo. Pay attention sa mga tao na parang nakikita mo na, nakikita mo or walang suporta sa'yo, walang tiwala sa'yo. Yung mga tao na kung ano-ano yung sinasabi sa'yo na negatibo. Ay nako, huwag kang magbulag-bulagan, Gemini. Yun yung kailangan mong gawin. Huwag magbulag-bulagan. So, tignan po natin. Pay attention to that people. Ayan. And also, pay attention din ha sa nararamdaman mo. Kasi minsan, Gemini, baka kayo yung nagkukulong dito sa sarili ninyo. Mm-mm. Pwedeng kayo kasi ito mismo, may takot kayo na nararamdaman. So, if natatakot kayo, ask yourself, bakit ka ba natatakot? I-assess ninyo, i-re-evaluate ninyo yung mga nangyari sa life ninyo for the past months. Tignan po natin, ano ba yung dapat mong iwasan? Dapat pong iwasan ni Gemini Spirit Guide. So, we have energy. Ayan. So, energy. Ano ba yung energy yung kailangan mong iwasan? Okay? Yung iba, mm, okay, yung iba talaga sa inyo natatakot kayo, Gemini, sa pagbabago. Pero you need to take action na. Okay? May mga energy na, na, na makakatulong sa'yo. Titignan natin yan later kung anong mga zodiac sign yan. At may mga energy din naman dito sa life mo or sa araw mo ngayong full moon na to na kailangan mong iwasan. Titignan din natin kung sino yung magpapasakit ng ulo mo. Pero yung iba po sa inyo ay ano, you need to take control of your energy. Pwede kasi na merong mga bagay dito na ginagawa mo, Gemini, na sa na parang nagsasayang ka lang ng energy dun sa mga bagay na yon. Kasi alam mo na hindi na yun babalik. Alam mo na wala ka na magagawa. So parang tinatry mo pa rin. So you need to let go. Ayan, kailangan nyo ding matutunan na mag-let go. Okay, iwasan ninyo na uh, mag-take control dun sa mga bagay na alam nyo talaga na hindi nyo kayang kontrolin. Diba? So, if mayroon dito nakakaisip about sa gayuma, ganyan, huwag nyong gagawin kasi may balik po yan sa inyo. Kaya if may mga may mga uh, practitioner dito na yun yung ginagawa nila, But it's up to you. If didikit ka dun sa mga practitioner na ganyan, or you will just light your light. Diba? <laughs> So, yan po. Makinig kayo sa intuition ninyo. Dapat nyong iwasan yung mga tao na negatibo yung hatid sa inyo. Dapat nyong iwasan yung mga tao na nagpapahina ng loob ninyo. Yung parang sina-shutdown or sinusuppress nila yung energy mo, Gemini, iwasan mo yung mga ganyang tao. Doon ka sa mga tao na binuboost yung self-confidence mo. Diba? Kung nari, hindi mo, hindi mo yun kayang gawin sa sarili mo ngayon kasi pinanghihinaan ka ng loob. Kasi meron kang pinagdadaanan. Doon ka sa mga tao na binuboost yung self-confidence mo. Huwag naman yung sobrang tinutulak ka ha. Pero yung alam mo na pagkasama mo yung mga taong to, relax ka. Yun po yung mga piliin mo. Yun yung mga dapat hindi mo iwasan. Pero iwasan mo yung mga tao na nagdadala ng pangamba sa'yo. Diba? Tuwing may sinasabi sila, lagi kang kinakabahan. <laughs> Parang ganyan. Tignan natin, ano ba yung blockages mo? Tignan po natin. Spirit guide, ano po ba yung blockages ni Gemini? Ayan, bakit ba tuwing nagmamanifest ka, tuwing uh, may hinihiling ka, tuwing meron kang pinagkakaabalahan, binigay mo na lahat, nag-focus ka na sa lahat-lahat na yon, pero bakit walang nangyayaring progress? Okay, release. Because you need to release. Kasi may mga bagay dito, Gemini, talaga sa life mo na hindi mo kayang kontrolin. Na may mga bagay na talagang sabihin natin, hindi binigay sa'yo kasi hindi para sa'yo. So you need to release that energy. Release the old energy and welcome the new energy. Yan po. Kaya din nabablock siya kasi minsan meron ka talagang pinipilit. Okay? Pinagpipilitan mo yung isang bagay, eh hindi naman talaga para sa'yo. Diba? Parang ganito, dito kailangan mo nang umalis. Pero dahil dito ka komportable, dito ka lang. O kaya naman, ah, dahil ito lang yung alam mo, dito ka lang. Pero actually, malawak ang mundo. Malawak ang space para sa'yo. May space para sa'yo. Diba? May, meron kang sariling place. You have your own place. Kaya wag mong, uh, wag kang magsumiksik sa place ng iba. Gemini, yun yung kailangan mong matutunan. Ayan, 'di ba? Mararamdaman mo 'yan pag may mga tao, may mga friends ka na parang feeling mo ayaw na nila sa'yo. Pero dahil friend, friend yung turing mo sa kanila, dahil mahal mo sila, 'di ba? You stick with them. Pero may mga bagay pala talaga na kailangan mong i-let go. And also, may mga tao din na kailangan mong i-let go. Yun yung kailangan mong gawin. Matutunan mo na tumayo sa sarili mong mga paa. Release mo na yung mga dapat mong i-release. I-release mo na yung mga maaalat sa buhay mo. I-release mo na yung mga taong yan. Okay? So, tingnan natin. Yan, yan yung nagdadala ng blockages sa life mo. So, kung hindi pa kayo ganyan, okay? It's time to release now. Tignan po natin ano yung mga blessings na paparating sa'yo. Spirit Guide, ano po yung mga blessings na paparating kay Gemini? Spirit Guide, ano po yung mga blessings na paparating kay Gemini ngayong full moon na ito?
We have strength. Ayan. So, magkakaroon na kayo ng lakas dito. Pwedeng magkaroon kayo ng lakas na mag-move forward. Magkaroon kayo ng lakas na mag-try naman ng something new pagdating sa life ninyo. We have blessings. So, ayan po. Marami kayong blessings na marireceive ngayong full moon na ito. We have prosperity, even your money, even ano ba itong magpo-prosper sa inyo? Ayan po. Could be a relationship. We have career. Maganda rin po yung career ninyo. So, ayan, magpo-prosper yung inyong career, yung inyong friendship. So, may mga tao din talaga dito, Gemini, na still makakatulong pa rin sa'yo. Still mapagkakatiwalaan mo pa rin. And confidence. This is what you need. At makukuha nyo po yan. Unti-unti, unti-unti mabibuild ninyo yung inyong self-confidence ngayong full moon na to. So, kasi nga may mga i-release kayo. Mm, tignan natin sino bang mga zodiac sa inyong makakatulong sa'yo, yung malaki yung ambag dito sa life mo. Ngayong full moon, spirit guide. Tignan po natin. We have Cancer. We have Virgo. We have Pisces. Parang baliktad lang yan nung kay ano. <laughs> Kay ano ba? Kay Capricorn. Ito naman yung mga magpapasakit sa ulo ni Capricorn. Sa'yo naman, ito yung mga makakatulong sa'yo. Tignan natin. Sino naman yung mga magpapasakit ng ulo mo? Okay, we have Taurus. We have Sagittarius. And we have Capricorn. So, kapwa mo... Ay, hindi pala. Ah, oo nga, baliktad na. Okay, sige, tama. Si Capricorn. Si Gemini ka nga pala. <laughs> Ayan, si Capricorn. Isa yan sa magpapasakit sa ulo mo. Gemini. Okay? So, yan lang po yung mensahe sa inyo. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!